Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Lumalala ang Haitian gang violence pagkatapos ng assassination ni President Jovenel Moise noong July twenty twenty-one. Ayon kay William O'Neill, United Nations Human Rights expert, nangangamba siya sa mabilis na paglaganap ng gang violence sa bansa. Dagdag pa niya, karamihan sa mga sumasali sa mga gang na ito ay mga kabataan, kaya naman nangangailangan na sila ay dumaan sa rehabilitasyon o reintegration programs. Mula July one hanggang September thirty, may naitalang mahigit sa one thousand two hundred thirty killings at seven hundred one kidnappings sa buong Haiti. Ayon sa United Nations, higit sa doble ang bilang na naiulat ngayong taon kumpara noong twenty twenty-two. Samantala, dahil sa kakulangan sa tauhan at resources, nahihirapan ng National Police ng Haiti na labanan ang gangs. Kaya naman magbibigay sana ng tulong ang Kenya at magpapadala ng multinational armed force sa Haiti, subalit nabinbin ang deployment dahil sa legal challenges. Sa kasalukuyan, mayroong estimated two hundred gangs sa Haiti kung saan kontrolado ng mga ito ang eighty percent ng Port-au-Prince, ang capital city ng bansa. Daryl Angeles, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.